Isang manggagawa ang pinagalitan ng manager. Pero hindi alam ng lahat, siya pala ang undercover CEO.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e-like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Sige, tuloy na natin.
Maingay ang hinga ng pabrika. Umuugong ang mga makina, nagsasalitan ang beep ng forklift at may amoy ng langis at karton na kumakapit sa ilong. Sa ilalim ng mahabang linya ng mga ilaw na puting-puti, may mga kahong nakasalansan sa paleta. May mga tao sa background na nakatingin, nagbubulungan, nagtatakang may batang ngayon lang nila nakita sa loob. Nasa gitna si Elias, nakasuot ng kahel na uniporme ng mga panggabing manggagawa, may pawis sa sentido at alikabok sa kuwelyo. Sa tabi ng hita niya, kumakapit ang anak niyang si Basti, mga 6 na taong gulang, parehong kulay kahel ang suot pero mas maliit, hawak ang kupas na cap na parang sandalang komportable. Sa harap nila, halos sabog ang boses ng manager na si Roldan. Nakaputing long sleeves, may itim na kurbata at ang daliri nakatusok na parang sipol na nagtutulak. Hindi na kailangang tanungin kung sino ang may hawak ng kapangyarihan sa lugar na iyon. Sapat na ang paraan ng pagtindig at pagsigaw. "Anong oras na, Elias?" Bulyaw ni Roldan, bakas sa leeg ang litid. "Shift mo alas 7. Bakit ngayon ka lang? At bakit may bata rito? Factory ito, hindi daycare." Yumuko si Elias, hindi para magmakaawa kundi para protektahan ang anak sa hampas ng boses. "Pasensya na po, sir," mahina niyang sagot. "Walang bantay si Basti. Nagkasakit ang kapitbahay na dapat magbabantay. Kahit anong tawagan ko sa iba, wala talagang maiiwanan, kaya dinala ko na. Lalayo lang po siya sa linya at..." "Lalayo?" Putol ni Roldan. Tawanan ng ilan sa paligid, yung tawa ng taong gustong makisakay sa malakas ang posisyon. "Alam mo ba ang policy? No dependents inside production floor. Isang beses pa, tanggal ka. Nakakaintindi ka ba?" Yumuko si Basti. Mas mahigpit ang kapit sa laylayan ng ama. Nabigla sa sigaw, nag-init ang mata pero pinigil ang luhang gustong tumakbo. Tahimik na tumango si Elias. Hindi niya sinabi ang totoo, na kagabi lang may dumaang memo na dapat nagpapaalala sa mga manager na maghanap ng pansamantalang child safe area sa mga oras ng emergency. Memo iyon na siya mismo ang nagpa-draft, pero hindi la ito maab ng bulsa ng mga may kurbata. Hindi rin niya sinabi na ang dahilan kung bakit siya nasa kahel ngayon ay hindi kawalan ng kapalaran, kundi tiyak na pagsadya.
Dahil si Elias, ang manggagawang pinapagalitan sa harap ng anak at ng buong linya, ay siya ring Elias Navarro, ang bagong Chief Executive Officer ng kumpanyang bumili ng pabrikang ito 2 buwan na ang nakalilipas.
Pumayag ang board sa plano niyang bumaba at magtrabaho sa sahig, magpalit ng uniporme, maging wala para sa isang dahilan. Gusto niyang marinig at maramdaman ang tibok ng makina na hindi naririnig sa conference room. At higit sa lahat, gusto niyang makita kung paano talaga tinatrato ang mga tao sa pinakailalim. Naputol ang iniisip ni Elias nang madinig ang isa pang malakas na sampal ng boses. "Hindi ka ba nakakaintindi?" Hiyaw ni Roldan. Tumitilamsik ang laway sa hangin. "May targets tayo. Kung lahat kayo may dahilan, babagsak ito. Hay nako, kung ako lang, matagal na kitang." "Sir," putol ni Elias. Mahinahon pero malinaw. "Pakisuyo, wag po tayong sisigaw sa harap ng bata." Tumawa ang ilan sa likod, parang may sabayang sabunot sa hiya ni Basti. Umigting ang panga ni Roldan. "Aba't nag-uutos ka pa? Security!" sigaw niya, sabay lingon sa guard na nasa pinto. "Pa-escort to palabas, bawal ang bata rito." Sa sandaling iyon, nagpasya si Elias na magtanim ng tatlong salita sa puso ng anak. Tapang, paggalang, at katotohanan. Yumuko siya kay Basti. "Anak," bulong niya, "humawak ka lang, hindi kita pababayaan." Mabilis ang mga hakbang, matitigas ang mukha, papalapit ang guard. Pero bago pa man umabot, biglang tumigil ang lahat sa tunog ng isang pamilyar na boses mula sa dulo ng pasilyo. Kalma, buo, may bigat na hindi kailangan ng sigaw. "Roldan?" tawag ng babae sa navy blue na blazer. May hawak na folder, kasunod ang dalawang HR specialist at ang plant engineer. Si Miss Reyes iyon, ang operations director na nakaschedule bumisita ng araw na yon. "Sandali!"
Nilingon ni Roldan ang dumating, nag-ayos ng kurbata at agad nagpalit ng tono. "Ah, Ma'am Reyes, buti po at nandito kayo. Ito pong si," tumuro kay Elias na parang tumutusok ng papel. "Late na nga, nagdala pa ng bata, violator!" Hinaplos ni Miss Reyes ang folder. Kumindat sa guard para tumigil, saka tumingin sa kahel na uniporme. "Elias," tawag niya, hindi bilang pangalip na pangilalim, kundi parang magkakilala. "Handa ka na ba?" Tahimik na tango, marahan ang ngiti. "Oo, ma'am," sagot ni Elias. "Handa na." Hindi nakaintindi si Roldan. "Handa saan?" reklamo niya. "Ma'am, i-discipline natin to. Ipapirma ko na sa NTE. Kung pwede nga." "Hindi na kailangan," putol ni Miss Reyes. Inabot niya kay Elias ang folder, sabay sunod ang dalawang HR para sa setup ng portable mic. Nagtaka ang linya, nagsipag-asa ang kilay ng mga operator. May huminto sa screwdriver, may tumigil sa pagbabalot ng mga kahon. Dito unang tumango si Elias sa anak. "Basti, dito ka sa tabi ko, huwag ka matakot." Humakbang siya sa gitna ng pasilyo, tumapat sa lahat.
Pareho pa rin ang suot niya, kahel at may alikabok, pero ang tindig ay parang biglang tapat ang gulugod sa ilaw. Hindi na balikat ng inuutusan, kundi balikat ng may pananagutan. "Magandang araw," panimula niya, hindi sumisigaw, pero umaabot hanggang dulo ng linya ang boses. "Ako si Elias, marahil kilala ninyo bilang bagong hire sa packaging. Pero ang buong pangalan ko po ay Elias Navarro. Ako ang bagong Chief Executive Officer ng Navarro Forbes Industrial Group. At simula pa noon 2 linggo, nakikinig ako rito sa mismong sahig na tumatakbo ang negosyo natin." Parang sabay-sabay na nauntog ang mga bulong sa kisame. May mga bibig na bumuka at naiiwang nakatiwangwang. Ang iba, napatingin kay Roldan. Si Roldan mismo ay napaatras, naningitim ang pride sa muka at hindi alam kung saan ipapasok ang daliri niyang nakaturo kanina. "Bakit ako nasa ganitong uniporme?" tuloy ni Elias, marahan pero diretso ang tingin. "Dahil hindi natututunan sa itaas ang bigat ng kahon, ang lagkit ng grasa, ang takot kapag may masigaw na papagalitan. At dahil gusto kong makita kung paano tayo binubuhat ng kultura sa lugar na ito." Lumingon siya kay Basti at hinawakan ang balikat ng anak. "At oo, dinala ko ang anak ko ngayon dahil may memo tayong pinadala kagabi para sa Emergency Dependent Protocol na hindi nabasa ng ilan. At dahil gusto kong marinig sa mismong harap niya kung anong uri ng mga matatanda ang ginagaya niya balang araw." Tahimik ang planta. Ang beep ng forklift ay parang mahiyain na lang sa malayong nauulit. Si Roldan humugot ng hangin. "Sir, hindi ko po alam." "Roldan," putol ni Elias, hindi manumbat, hindi rin malambot, maayos. "Alam kong gusto mong humabol sa targets. Lahat tayo may pangarap para sa planta. Pero may linya na hindi pwedeng tawirin ang paglalapastangan sa dignidad. Dito mismo nangyayari ang kinatatakutan ng board, na nauuna ang puwersa bago ang paggalang, na natatakpan ng malasakit ng pagmamadali. Hindi ko iyong hahayaan."
Itinaas ni Miss Reyes ang papel. "Effective today," anya, "we are implementing three changes. Una, ang Emergency Family Safe Zone sa admin area. May libreng bantay at first aid, bukas sa sinumang biglang mawala ng childcare. Pangalawa, mandatory leadership training para sa lahat ng supervisors at managers. De-escalation, respectful coaching, at safety communication. Pangatlo, immediate review of disciplinary actions this past quarter. Lahat ng may reklamo sa pang-aalipusta o sigaw ay ilalapit sa independent panel.
Nagtinginan ang mga tao. May mga luhang pinigil, may mga ngiting pilit pero gumuguhit. Si Roldan, hindi makakilos. Sumarasarang tumikhim si Elias. "Roldan, for the meantime, you are relieved of supervisory duties habang iniimbestigahan ang mga reklamo. Hindi ito parusa. Ito'y proteksyon para sa lahat, pati sa iyo. Ililipat ka muna sa training unit." Hindi niya ipinahiya ang tao sa harap ng lahat. Inihayag niya ang proseso. "Sir, pasensya na po." Halos pabulong ang sagot ng manager. At sa unang pagkakataon, hindi galit ang dumapo sa tono, kundi pag-amin. "Nadala lang, pasensya na sa bata." Tinangguan ni Elias si Basti, na ngayon ay may kaliit-liitang ngiti. "Okay lang po," sagot ng bata, mahina pero matapang, at tumingin sa ama na parang unang beses niyang nakita ang ibang hugis ng tapang. Hindi sigaw, kundi tindig. Humakbang si Elias paharap sa mga manggagawa. "Mga kasama," wika niya, "marami pa tayong gagawin. Aayusin natin ang safety shields ng dalawang press machine. Magdadagdag tayo ng sapat na ilaw sa dulo ng linya at itataas natin ng paunti-unti ang sahod sa loob ng susunod na mga buwan. May kasamang performance bonus na malinaw ang basehan. Hindi padalos-dalos, hindi pabor-pabor. Pero higit sa lahat, babaguhin natin ang paraan ng pakikipag-usap. Walang tao rito ang pwedeng sigawan para lang bumilis. Kayang bilisan ang trabaho nang hindi binababa ang pagkatao." May nagpalakpak. Sumunod ang ilan hanggang ang palakpak ay naging agos na pumuno sa tagiliran ng makina. May mga ngiting napalaya, may mga kagat-labing nahulog sa hiya. At sa kabila niyon, nakahanap ng pag-asa. Pagkatapos ng maikling pagpupulong, inakay ni Elias ang anak papunta sa bagong bukas na admin room. "Dito ka muna, Basti. Magdodrawing ka habang nagsasaayos kami." May staff na nakaantabay, may laruan at papel, may tubig at prutas. "Salamat po," sabi ni Basti, at bago pumasok, yakapin niya ang ama, mahigpit, parang kumakapit sa bangkang matagal na palang nariyan. Bumalik si Elias sa linya. Kunin ang gloves at nag-umpisang magbuhat kasama ng iba. Hindi dahil kailangan niya pang patunayan pa, kundi dahil ang pamumuno ay hindi natatapos sa anunsyo. Isa-isang lumapit ang mga kapwa manggagawa. Nagpasalamat, nagtanong kung paano sila nasisigawan dati, kung paano nila natatakot magkamali. Pinakinggan niya lahat, walang pinutol, walang minadali. Maya-maya, lumapit si Roldan, hawak ang isang maliit na papel.
Ito po ang listahan ng lahat ng nakaalitan ko nitong buwan. Kung pwede, gusto kong humingi ng tawad sa kanila, isa-isa. At handa po akong mag-training muli o kahit saan niyo po ako ilagay. Tinanggap ni Elias ang papel. Salamat, Roldan. Magsisimula tayo sa tama. Ang pagbabago gaya ng pag-angat ng kahon ay hindi binubuhat ng isa. Binubuhat natin ng sabay-sabay. Lumipas ang ilang oras at sa ilalim ng mga ilaw na yon na kanina ay tila malamig at mapanlinlang, nag-iba ang timpla ng huni ng pabrika. May bago sa hangin, hindi lang langis at karton, may halong pag-asa. Ang mga kahon ay umaasad na parang may layuning hindi lang numero. Ang mga paa ay umaalog sa ritmo ng paggawa, hindi sa takot, kundi sa disiplina at malasakit. Bago magtapos ang shift, muling tumayo si Elias. "Mga kasama," wika niya. "Bukas, darating ang board, hindi para mag-inspeksyon sa inyo, kundi para pakinggan kayo. May bukas na mic sa kantin. Yung mga suggestion tungkol sa safety, sa oras, sa benepisyo, ilista ninyo. Ang kumpanyang ito ay hindi gubat. Dapat ito ay bakuran, pinagkakasunduan, inaalagaan." Pag-uwi, magkatabi ang mag-ama sa jeep. Hawak ni Basti ang drawing na ginawa niya sa admin room, larawan ng pabrika, ng mga kahon, ng mga taong nakakahel at nakaputi. At sa gitna, may dalawang kamay na magkahawak. "Pa," tanong ni Basti, "CEO ka pala. Ibig sabihin ba pwede kang sumigaw?" Napangiti si Elias. Tinapik ng ulo ang anak. "Pwede," sabi niya, "pero mas pipiliin kong makinig. Mas malakas ang mga taong marunong kumalma." At sa kinabukasan, sa pagbukas ng mga ilaw na yon, hindi na nakayuko ang mga tao. Hindi na nakapulupot ang takot sa kanilang mga boses. Ang manager na dati ay daliri ang galaw, ngayon ay palad na bukas. Ang batang kahapon ay nakatingin mula sa admin window na may banyagang ngiti. At ang manggagawang pinagalitan, ang undercover CEO, ay nanatiling nakakahel. Hawak ang wrench, hawak ang salita, hawak ang pangako sa pabrikang ito, ang kita at dangal ay hindi magkaaway. Magkasama silang tatakbo, magkasama silang uugong, hanggat ang bawat kahon na lalabas sa pintuan ay dala ang tanda ng isang kumpanya na sa wakas ay natutong maging tao.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas 6 ng umaga.